Ay, ito na ma'am, yung baby mo. Mo, ma'am.
Saan siya?
Aray ko!
Nagagalit ako.
Hindi ko.
Alam mo naman, pag mahal mo yung tao, kailangan mong kausapin lagi. Eh, ikaw, parang hindi mo ako mahal. Baliwala lang. Bebe, bakit lagi kang nagagalit?
Sabi ko, magpahinga muna ako kahit saglit.
Mahal mo pa ako?
Oo nga.
Sabihin mo ng totoo dito para paglabas ko, okay na. Hindi na ako magdibdib.
Oo nga. Mahal kita, oo.
O, ba't hindi ka nakatingin? <laughs>
Eh, seryoso nga ano ko pa. Wala.
Sir Mahater, ikaw naman, ano nagustuhan mo kay Ma'am Liza?
Mabait at maganda.
Maganda saan banda?
Ma'am Liza, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Ano po currently, ma'am, yung trabaho ninyo, ma'am?
Kasambahay.
Kasambay. Ilang taon na kayo, ma'am?
forty-eight.
May anak na po ba kayo?
Lima po.
Ano po pangalan po ng bagong boyfriend niyo nga nakilala TikTok, ma'am?
Mahater.
Mater Nidal.
Opo.
Ilang taon na po ba siya, ma'am?
twenty-three.
twenty-three. Ano po yung kanyang trabaho?
Construction. TikTok po, nagkakilala kami. Kinuha niya yung Facebook ko, tapos yun, doon na kami nag-usap sa Facebook.
Mm. Mm.
Messenger.
Kailan kayo nag-start, ma'am, mag-usap?
Ano ba yun? Mm.
twenty twenty-four. Pero dati na niya akong kilala, twenty twenty-one pa.
So, sinustalk niya na kadati pa, ma'am?
Siguro.
Madami po yung mangliligaw ni ma'am.
Ang dami, dami nagkagusto sa akin. Kaya lang siya yung pinili ko.
Ew.
Kasi siya yung gusto ko. Kaya sumasama yung loob ko pag hindi ko siya nakausap ng maayos.
Nag-meet na po ba kayo in person ito, ma'am, ni sir?
Hindi pa, hindi pa.
Hindi pa. May ilang months na kayo naging boyfriend-girlfriend, ma'am?
Uh, one year and eight months.
Na-curious po ang mga netizen natin, ma'am, paano ba ba kayo niligawan nito ni Sir Mahater Nidal?
Mm. Paano niya nakuha yung loob niyo?
Oh.
Siyempre, madami nang liligaw sa'yo, di ba?
Ano lang, malambing siya, masarap siya kausap.
Mm.
Ganon. Tapos, hinahayaan ko rin siya kung anong gusto niya sa akin. Binibigay ko rin kung anong gusto niya.
Ano po ba yung gusto niya?
Yung ano, yung pag nahingi siya ng pera.
Mm.
Tapos, sinasabi niya, mahal niya ako. Mahal ko rin siya. Kahit magkaano kami ng edad, wala naman akong pakialam sa mga tao.
Ah, ah kasi forty-eight.
Ayan po, mga video call screenshot po ni ma'am at sa akin. Ano. So, lagi ka nag-video call, ma'am.
Opo.
So, ngayon, ma'am, recently, kayo pa ba or nag-break na kayo?
Kami pa rin.
Pero, nagtatampuhan. Kinakausap ka ba niya? Ano po by the way yung tawagan ninyong dalawa?
Baby.
Baby.
Wow! Sweet naman pala, Attorney Jetro, baby.
Ay. <laughs>
Ay, ito na, ma'am, yung baby mo. Mo, ma'am.
Saan siya?
Aray ko!
Anong plano mo? Ha? Anong plano mo?
Ituloy.
Ituloy ang laban.
Oo.
Kailan?
Hindi.
Ito lang yung pagkikita sa December.
Sige, basta ayusin mo ako para hindi ako ma-doktor lagi.
Inaayos naman kita kaso di ka makaintindi kung di ako makasagot.
Alam mo naman, pag sinabi ko, ginagawa ko.
Umintindi ka kasi.
Ah,
May trabaho kasi ako, kaya umintindi ka.
Sige, simula ngayon, intindihin ko. Kaso, ang hirap eh. Ayaw mo akong kausapin. Pag hindi mo ako kinakausap, nagagalit ako.
Eh di ba,
Alam mo naman, pag mahal mo yung tao, kailangan mong kausapin lagi. Eh, ikaw, parang hindi mo ako mahal. Baliwala lang. Kahit isang araw, hindi mo mo kausap, okay lang.
may trabaho ako kanina, kaya di na ako humawak ng cellphone. Nag, mera, oh, puno ng semento kamay ko. Ano ka ba, nag-flooring kami.
Hindi ka daw kasi nag-a-update, Sir Mahater. Hmm.
Hindi ako humawak ng cellphone kanina umaga, diretso na trabaho.
Nasaan po ba kayo ngayon, sir?
Sarangani.
Oh, Sarangani.
Opo, sa island sila po. Sa sobrang pagmamahal ko niyan, kumuha akong ticket balikan.
Wow!
O, diba?
may ticket ka naman papunta sa Sarangani. Kailan po?
Opo, tapos hindi natuloy.
Ah,
Nung ano, July thirty ang uwi ko, ano, dapat mga five days lang ako doon. At least makita ko lang siya.
bakit di natuloy, ma'am?
Kulang sa budget.
Ah, wala naman tong third party nga ina- pinagawayan nyo. Yung mga away-away nyo, hindi naman.
Ay, wala naman po, wala.
Okay, so mga tampuhan na kasi hindi masyado nag-update minsan sa inyo, ma'am. Mabagal ba mag-reply?
Hindi naman, active naman yan. Kaya lang, yung kausap ko siya ba, yung parang laging galit. Ano ba? Bakit lagi kang galit?
Mm.
Ganon lang.
Oh, tanong mo na.
Bebe, bakit lagi kang nagagalit?
Eh, natural, tawag ng tawag, kahit pagod ako. Sabihan ko, pagod ako. Sabi ko, magpahinga muna ako kahit saglit.
Nya, okay na tayo. Uuwi na ako. Para masarap yung tulog ko mamayang gabi.
Okay na.
Wala akong tulog. Isang oras lang. Alam mo ba yun?
Eh, wala akong problema.
Magdamag ako nagtawag sa iyo.
Okay tayo. Ano ka ba? Okay na tayo. Hindi ka lang makaintindi.
Mahal mo pa ako? Kahit nandito na tayo sa buong Pilipinas, nakita?
Oo, sobra.
Ha? Mahal mo pa ako?
Oo nga.
Sabihin mo ng totoo dito para paglabas ko, okay na. Hindi na ako magdibdib.
Oo nga. Mahal kita, oo.
O, ba't hindi ka nakatingin? <laughs>
Eh, seryoso nga, ano ka ba?
O sige na. Ingat ka dyan. I love you.
Sir Mate, gusto mo ba makita in person to si Ma'am Liza para masabihan mo ng I love you mo in person? Gusto mo ba makita siya in person?
Oo. Oo, sa December.
Oh.
Bala kami mag-fishing.
Oh, willing po actually yung ano, yung team ng Wanted sa Radyo, pati po ni Senator Idol Raffy Tulfo nga paluwasin ka dyan.
Mm.
Ang kami na po mag-shoulder po ng ano nyo, airfare para po ma-meet nyo po si Ma'am Levy.
Oo, sa December, pwede.
At ayun po.
Pumayag ka na at isang taon at kalahati na. Oh, ano na ngayon? Hapit na.
Oo, December.
Hapit ng two years.
December nga.
Sabik ka na ba, ma'am? Na makita siya.
Sobra.
Ano bang nagustuhan mo sa kanya, ma'am? Maliban sa masarap siyang kausap. Mm.
Gwapo naman siya, malambing, ano pa ba?
Mm.
Kailan ba anniversary niyo, ma'am?
Baka
Masarap din.
Kailan ba anniversary?
Ano pong...
<laughs> Kailan? Kailan mo siya sinagot?
Oh.
Kailan kita sinagot?
January.
One.
Wala ka naman nakikitang ibang uh, umaligid na babae sa kanya.
Wala naman. Saka sabi ko, kung mayroon ka magustuhan, sabihin mo sa akin para makapaghanda naman ako. Hindi yung iiwan mo lang ako sa ere.
Hmm. Sir Mahater, ikaw naman, ano nagustuhan mo kay Ma'am Liza?
Wala. Mabait at maganda.
<laughs> Maganda saan banda?
Kasi medyo malaki ang age gap nila, attorney, eh.
Oo.
twenty-four and forty-eight.
Alam niya din, ma'am, na malaking age gap ninyo.
Mm-hmm.
Alam niya.
Hmm.
So, true love talaga.
Mm. Pinapatanong ni Idol, ano daw una niyong gagawin pag nagkita kayo?
Ah, siyempre, sogo.
Ay!
Bawal ba yun ma'am sabihin?
Ay, di ba? Okay lang naman.
Hindi naman. Eh, hotel lang naman.
Siyempre, ikaw, <laughs> magbabanding
<laughs>
Ah, <laughs> mag-Jollibee, tapos magsugo.
kayo dun, ma'am, di ba? Oo naman, ma'am.
<laughs>
Sasagutin namin yan. Kaya nga po tinatanong ni Idol Raffy kung anong gusto niyong unang gawin para uh, pag nagkita kayo, ma'am.
Ah. No.
Kasi para alam namin kung uh, saan kayo dadalhin, anong gusto niyong gawin, anong pagkain ang gusto niyo, ma'am. So, gusto niyo po sa Sogo, ma'am.
Opo. Kasi magdalawang taon na, ma'am.
Tapos, ah, magdalawang taon na.
No.
Okay. Payag po ba kayo, sir? Mahater?
Oo, papaya.
Oh, papayag.
Bakit parang nanghihina ka?
Nangihina.
Ah.
Pero ngayon, ma'am, okay na po kayo. At least, uh, dito sa programa ni
Opo.
Oo.
Idol Raffy, nakapag-ayos kayo.
Ayan, si magandang balita to.
Maayos naman tayo lagi. Ito yung hindi nakaintindi.
Nagkita lang, nag-usap. Ngayon, ayos na eh. Eh di good, di ba? Magkikita pa yung December, ma'am. And yun, sponsor na po ni Senator Idol Raffy Tulfo.
Mm.
Yung Sogo nyo at saka Jollibee din. Kasi para happy daw.
Totoo yun, sir?
Wala namang problema kay Idol Raffy, ma'am.
Oh! Yeah!
Gusto niyo pa po ba ng robust? <laughs> Parang inaantay niyo pa, ma'am, na sabihin ko po yung robust, ma'am. Ay, mukhang bata pa naman si sir. Kayang-kaya pa naman yan ni sir.
<laughs>
Mm-mm.
Ang message ko, sana magpakabait at laging umintindi.
Tapos, walang I love you.
Love you. <laughs>
Sorry ha, nakarating tayo dito.
Ay lang.
Siguro kaya nahihiya si Mater na <clears throat> magsalita. Katabi niya yung mama niya. <laughs> Ikaw naman, nagsogo ka agad kasi, mami.
Hindi ko.
<laughs> Ay, ay, ayan,
Mater, sabihin mo sa mama mo, pasensya na siya.
Ah.
ayan. Oh, ayan, magpa, ipakilala mo na, Mahater.
Ayan, mapakilala po kayo sa kay mami niya. Ayan po yung mami ni Mahater.
Ma'am, sorry ha, nakarating kami ni Mahater dito. Siguro, Pag nagmahal ka ng tao, hindi mo masabi ang gusto mong gawin.
Hmm.
Ako, nahiya talaga ako, pero wala akong,
Ayun, tumatawa na yung mami.
Huwag ka na umiyak. Ano ba para kung...
wala akong magawa. Alam mo namang minahal kita ng todo.
Yan na.
Binigay ko nga sa'yo lahat. Kasi mahal kita.
Uy!
Ayaw ko magalit sa akin yung pamilya mo. Alam mo ba yun?
Huwag ka na umiyak. Para kang ganyan. <laughs>
Ayaw ko magalit sa akin yung pamilya mo.
Kaya nga, huwag ka na umiyak.
Kasi mga anak ko, pinapabayaan ako kung anong gusto ko sa buhay ko.
Ano ba?
Mahal ako ng mga anak ko kahit ganito lang ako.
Tama na yan, uy. Tama na yan, huwag ka na umiyak. I love you.
Mm, ayan. Alam nyo, o- okay din to, no, na medyo nagkakaroon ng light yung program kasi medyo mabibigat yung cases namin.
Yeah.
Pero napatawa nyo kami dito ngayon, ma'am. Tutuparin po namin kung ano man yung gusto man po ni Mater na lumuwas po dito para magkasama po kayo. Yun po ang gagawin natin.
Sir, salamat po, sir. Nakarating ako dito sa inyong programa. Hindi ko akalain na makaharap ko yung mga tao mo dito.
Uy! Umiiyak ka na naman.
Oh, ayaw kanya umiiyak. Ayan.
Chairman, magandang hapon po. Thank you very much talaga, Chairman. Nahanap niyo po si Sir Mater at ayun, nag-usap na po sila ni Ma'am Liza and ayun, nag-okay na sila. So, magkikita na nga sila soon. So, happy ending.
Welcome po at your service.
Yes po. Salamat po, Chairwoman.
Ayun.
Thank you very much.
Ma'am, bibigyan namin kayo ng chance na makapag-usap ni uh, Mahater sa likod ng studio, ha?
I love you, baby.
Love you.
Ah, and okay, thank you very much, ma'am. Ma'am, salamat. Napasaya niyo din po yung mga netizens natin. Ano?
Opo.
Salamat po. And kami din po yung nagagalak na naayos din po natin na magkikita na din po kayo ni Mahater.
Opo, opo.
Ayan, thank you.
Salamat ng marami po kay Sir Raffy Tulfo.
Salamat, ma'am. Magandang hapon.